Niya.
Masarap-sarap din
Wala, per dagon na yan.
So, ayan guys. Pupunta kami ng Tagburos. Magho-home visit na naman kami.
Matagal mo rin.
Saglit lang.
May di pa more.
Hindi. Post ko.
Yan. Sige, bilisan mo. Tara na. Te, mag-hi ka muna. Te, mag-hi ka. May di ko lang.
Uy, ganyan na. Tayo, masakasan tayo. Ano?
Yeah. <laughs> Bagok yung ulo natin dito. Kaya natin, magbigay ka na. Welcome to Tagburos.
Magandang umaga po.
Ay, gusto ko cash.
Eto, ma'am.
Cash, cash.
Gusto ko kailangan ng ano. Kami mga
Pensioner ka na, sir.
Wala naman tayong pambayad, ano. Pataka lang tayo mag-ano.
Okay lang yan siya, sir, kung
Cash, cash.
Eto, ma'am, oh, para may basa po kayo po.
pensioner po kayo. Automatic deduct naman po sa ATM.
Ayan. GSIS. Opo, mga pensioner po ng SSS, GSIS po, nag-offer po kami ng pension.
Baka ikaw, sir, nagpe-pension ka na, sir. Pwede ka po mag-avail.
Oh, nag-pension, pero mababa pa, no?
Ah, ano yun, sir? Ah, yung pensioner na talaga, sir, yung nagpe-pension.
Ah, pensioner na talaga.
Opo, baka mo may kakilala kayo, sir. Ano siya, 60 to 80 po yung inaano namin.
Pwede niyo po i-refer. Basta pensioner po ng SSS.
Basta pensioner, baka po may kakilala ka, ganun.
Kung may kilala ka, sir, pwede mo i-refer dyan para may referral fee ka na 500 ganun. Pag na-approve siya mag-loan.
Sige, sige.
Sige, sir, tawag lang po sa number.
Hi, ma'am. Good morning. Bigyan lang ko, ma'am, ng flyers, ma'am. Baka may mga kasama ka or kilalang pensioner na sa SSS, GSIS, or PVAO.
Baka may kilala kayo, ma'am.
Nag-offer kami ng pension loan po. Kung may kilala kayo, ma'am.
Tawag lang po sa ano, ma'am, sa number.
Oo.
Alam mo to kahit hindi pa siya
62, ano yan siya, ma'am? Yung nagma-monthly na po talaga siya sa ano, sa
Pensioner talaga, ma'am.
patay na yung pensioner namin.
SSS, GSIS.
<laughs>
Survivor
Sayang.
Pwede yan, ma'am, survivor dependent kapag may beneficiary siya.
dependent po. Kung,
Sige po. Tara. Ito si ma'am, oh. Yan. Ma'am.
Ma'am.
<laughs> Ito, te, oh. Tagay ka talaga.
Hi, sir. Good morning. Sir, bigyan lang po kami ng flyer, sir.
Tagay ka muna. Tagay ka muna daw. <laughs>
So, sir, baka may mga kasama ka po na pensioner or kilala sa mga pensioner ng SSS, GSIS, or PVAO, nag-offer po kami ng pension loan. Kung may kilala kayo, sir, pwede nyo i-refer sa company namin.
Tawag lang, sir, sa ano, sa number po.
Tawag na lang din po sa number sa baba. Thank you.
Ma'am, good morning.
Hey, ma'am. Wow.
Bigay lang ako flyers, ma'am. Baka may mga kasama ka or kilalang pensioner na po sa SSS, GSIS
Bane, thank you.
Ay, karami na nagapunta dito ganyan.
or PVAO. Nag-offer kami ng pension loan, ma'am.
Baka may kilala ka, ma'am.
Pag meron, ma'am, i-refer mo lang, ma'am, sa company namin.
Hindi pa kasi yung asawa ko eh.
Anong ano niya, ma'am?
Anong pension niya, ma'am?
This is.
Ah, SS.
SS.
Nasaan siya nakalending siya?
Ilang
Marito ba yan siya?
Ah, nickel mining.
taon na siya, ma'am? Ilang taon na siya ngayon?
58.
Ay, 58.
Siguro, ano, nasa 8 plus din ang pension ni sir.
So, 2 years pa.
Ha?
Mataas kasi niya si nickel mining.
Depende kasi yan, te. Yung iba 10,000, yung iba 12.
Doon siya sa mining operator.
Oo. Ayun, ma'am, ito, ma'am, kung paano baka may mga kilala.
Ano na yung...
Tawag lang kayo, ma'am. Tapos kung may kakilala po kayo na nakausap nyo na pensioner, pwede nyo pong i-recommend yung company namin.
Oo. Yung mga kasama niyang pensioner, baka interesado mag... Oo.
Tapos may commission po kayong...
Ito meron dito eh. May dinikit yan dito sila oh.
EPC siguro. Ay, ibang company rin po, ma'am.
Iba yan, ma'am?
Iba rin kami. Oo.
Opo. Sige, ma'am, ah.
Sige, ma'am. Thank you.
Thank you po. Yun lang.
Ay, sige. Okay. Taga saan? Tama na. Taga saan na?
Ah, siya, oh, siya.
Hello, sir. Good morning. Sir, bigay lang po ako ng flyer, sir. Kung may mga kasama ka or kilalang pensioner na po sa SSS, GSIS, or PVAO. Nag-offer po kami ng pension loan.
Baka ikaw, sir, nag-pension ka na po.
Or kung kayo po, baka pensioner ka na, sir. Taga Manamok ka, sir?
Taga Manamok ka, sir?
Medyo.
Kuyunan ka?
<laughs> Kaintindi ako ko yun.
Kuya ikaw. Ano yung mga apelyido, sir?
<laughs>
Almario.
Ay, Almario?
Mario.
Hindi ko ano.
Duro nga na buburong sa Puyo.
Pero kapakong karamanamok. Kapakong karamanamok.
Oo man. Bago kami nagabot digi ang
Ah.
2021.
Taga digi ka mo talaga sa ano?
Di kami ra impalagto di
Estera may.
Terry, ano ta?
ang akong mga bata. Kami dati sa Manamok.
Tagburos? Tagburos ka mo, sir?
Sir, may kilala ko doon na Edip Buaya or Buaya Edip apelyido.
Aroy, datoron.
Oo man.
Diyan. May ako pinsan ko dyan.
<clears throat>
Sa Manamok dati.
Ara dito si Kwan, si Edith.
Si Libi Edip. Manam.
Ara ra dyan sa San Vicente rin.
Oh, pero patay da.
Apa tayo dun?
Oh. Di ba may sakit na psoriasis?
May allergy siya.
Oo.
Nang allergy siguro na galing sa bulong na ing kukuha ka na na, umpisa makuha ka na.
20, 2020. Baka allergy na yun, no? Tapos nag-quit ba?
Oo. Anda tong magkaroon ka na diferensya.
Oo.
Buto galing na ng masakit nila allergy.
Ayun. Kilala mo pala, sir. Yun. Pinsang buo ko.
Oo man. Ay, tinga na ng Manamok. <laughs>
Nan.
Sige, sir. Thank you, sir.
Sige, sir, ah. Tawag lang po sa number.
Pag-contact lang din sa kwan pag may mga kilala ka na mga pensioner sa SSS, GSIS or PVAO, pag pamitawan.
Sige po, sige.
May mo commission, sir, kapag once na may napa-avail ka na ano, pensioner ka naman, tapos na-aprobahan na ng loan.
Thank you, sir.
Sige, sir, ah. Thank you. Dato lang.
Sige, sige.
Hello po, magandang umaga po. Bigyan lang po ako ng flyers po. Baka po may mga kasama kayo o kilalang pensioner sa SSS, GSIS, PVAO.
Nagpe-pension po sa SSS, GSIS at PVAO po.
Nag-offer po kami ng pension loan. Kung may mga kilala po kayo or ano,
Baka po may kakilala kayo, ma'am, or kayo po nagpe-pension na sa SSS, GSIS, PVAO.
baka kailangan nyo ng pera, loan ang pension.
Survivor dependent. Kinikater din po namin. Kayo, ma'am. Tawag lang po sa number, ma'am, kapag
Ito po, ito
Anong pension niyo, sir?
may ano.
po.
GSIS?
Opo. Kapag may kakilala kayo or interesado siya na mag-avail po.
Dito rin sa city government.
Pwede niyo pong tawagan yung number, ma'am, kapag may tanong po kayo.
Ay, sa APC ka? Naglending ka doon?
Ah, sa APC ka, sir?
Sa APC si sir.
Kayo, sir, baka po gusto niyong ma-consider yung company namin sa sunod po. Tawag lang po, sir.
Oo, keep mo lang yan, sir.
Kagandahan po sa amin, sir, may insurance po kami.
May insurance kami, sir. Yun.
Tawag lang, sir, sa number, sir, ah.
Si sir, pensioner din ng SSS ka rin, sir? Ah, wala? Ah. Sige po.
Sige po, yun lang.
Thank you po.
Sabi niya kay ano kasi.
Taga Manamok.
Okay, te. Kaya pa ba, te?
Ay, sir, bigyan ako ng flyers po. Thank you.
Ano, te? Kaya pa yung init? Kayang-kaya. <laughs> Ayan. Yan.
Harap ako, ah.
Ayan. Marami pa kaming pupuntahan. Shit, hindi ako nagpayong. Mainit pala ang kalibutan.
Tao po. Hi, ma'am. Good morning. Ma'am, bigyan lang ako ng flyers, ma'am. Tulak na ba ako sa'yo? <laughs> Sorry lang, ma'am.
<laughs>
Energy. <laughs> Yan, ma'am. Baka may mga <laughs> kilala ka, ma'am.
Bawas-bawasan yung kape, ma'am. <laughs> Thank you, ma'am. Tawag lang po sa number.
Thank you, ma'am. Yan po.
Tara dito si sir.
Hindi ako naman sir.
Yan, te. Tapos, i-click mo na rin yung ano kasi picture yan siya. Yan. Hi, sir. Good morning po. Bigyan lang po kami ng flyer, sir. Sa cash cash po kami. Nag-offer po kami ng pension. Baka kung may kakilala kayo, sir, o kasama sa loob ng bahay na pensioner na po. Tawag lang, sir, sa number. Thank you.
Mm.
Init eh. Hindi mo feel.
Wala, sarap po, pusit.
Hi, ma'am. Bigay lang po kami ng flyers, ma'am. Sige, bigay ka na.
Ito, ma'am, ah. Thank you, ma'am.
Hala, mga girls.
Kaya po ako sa inyo ng mga flyers. Baka po may mga kasama kayo or kilalang pensioner na po sa SSS, GSIS, Sir PVAO.
Pensioner po.
Mag-offer po kami ng pension loan. Sige, ma'am.
Tawag lang po sa number, ma'am. Thank you.
Thank you, ma'am.
Ito na, sila mama no.
Ito wala na yan. Hindi na yan. Sabi niya matanda na daw siya. 80 na rin din kasi yan siya.
Sabi ni ma'am.
Hello guys! Ito po yung trabaho namin na as a marketing representative, MR ng Flash Cash. Pinupuntahan po namin yung kada barangay at hindi lang po isang beses, kundi maraming beses na po. Binabalikan po namin yung mga nakakausap namin na nagpe-pension na sa SSS, GSIS at PVAO Pension Loan na mag-loan sa amin.
Pensioner or kilalang ano.
Flyers, ma'am, para po sa mga ano.
Flyers lang, ma'am.
Nag-offer po kami ng pension loan. Baka may mga kasama po kayo sa loob ng bahay na nag-pension po
Mga kakilala kayo.
Thank you, ma'am. Contact lang sa number sa baba.
Sobrang hirap po yung trabaho namin kasi minsan nare-reject po kami, minsan naman okay naman po, nakakakota naman po kami monthly. Yung pressure sa trabaho guys, bilang MR, dapat may makausap kami at may mapa-avail kami na pensioner. Last week ng month, naghahabol kami tapos hindi pa kota.
Parating nito ah.
Hello po. Tao po. Bigyan lang po kami ng flyer, sir. Ano ba itong mga kiro na ito? Sir. Thank you. Ano pa yan?
Malapit na tayo sa katotohanan. Hi, sir.
Hello, sir. Good morning. Sir, bigyan lang po ko ng flyers po. Baka may Ano, tindahan na lang po.
Baka mamaya magmauwi ito sa yung aso sa <laughs> labas. Yari talaga tayo.
Tao po. Ma'am, bigyan lang po kami ng flyers, ma'am. Ito, ma'am, baka may mga makasama ka dyan na pensioner.
Ayan.
Nag-offer kami ng pension loan.
Yan po yung ginagawa namin. Naka-house to house.
Thank you po.
Kaya guys, sinasabi ko sa inyo, mahirap talaga yung trabaho ng MR, lalo na pag end of the month tapos hindi pa kami kota, naghahabol kami talaga ng kota, tapos wala pa kaming sure na client. So, sobrang hirap talaga sa amin, no?
Hi, ma'am. Good morning. Ma'am, bigyan lang ako ng flyers, ma'am.
Wala ko may pension ah.
Ay, pensioner na kayo, ma'am?
Saan ka, ma'am?
2011 pa.
Ano pension niyo, ma'am?
Saan ka, ma'am?
Ha?
Ano pong pension niyo? SSS, GSIS, PVAO, Survivor Dependent.
Or PVAO.
GSIS, GI,
S
GSIS.
GSIS, kasali kami. Sa PVAO, kasali kami. PNP.
Ay! Baka interesado kayo, ma'am!
Ay.
Ah, oo, hindi pa tapos yung loan namin pa isa.
Saan? Saan kayo nag-loan?
Saan, ma'am?
Apply?
Apply!
Ayun, 5 years kayo dyan, ma'am.
Oo.
<laughs> Aro?
Sige, ma'am. Kung sakaling ano, ma'am.
Ay, may, <laughs> pwede tayo dyan magtira-tira.
Sakaling mag ano, ma'am, visit lang kami ulit dito, ma'am, sa'yo, ma'am.
Oo, marami na kami ngayon. Dahil nagbigay din dito.
Sige, ma'am. Thank you.
Okay lang. Ay, wag mo din yan.
Tapos mag-slide daw.
Sa una guys ng trabaho ko, nahirapan din talaga ako, nag-a-adjust pa ako kasi ito oh, painit tayo.
Ng mangga
Sa amin mayroon na. Sa
sa inyo.
Baka may mga kasama ka dyan, ma'am, sa loob na pensioner na sa SSS, GSIS or PVAO, ma'am, nag-offer kami ng ano.
taas, oo. Magpaano lang ako. Magpapitas.
Pag may kilala ka lang, ma'am, pwede mo i-refer sa company namin. May referral fee naman po kaming binibigay. Contact na lang, ma'am, sa number sa baba.
Baka pensioner na kayo, ma'am.
Kayo, ma'am, or yung asawa niyo, ma'am?
Hindi pa rin. Sige po.
Hindi pa, ma'am.
Di, ma'am.
Sige po, ma'am. Thank you. Luto na yun siguro, te.
Hindi ko alam, puro mas
Ito, oh.
Saan man ilaw pa
nagalit ba?
Te, oh.
yan?
Yun, oh, yung kulay orange na yun, oh.
Ayun yung orange ang hinog.
Ayun, oh, yung kulay orange na.
Talaga, meron?
Masarap man yan, te, di ba?
Oo. Kakao yan?
<laughs>
Kakao yan. Aroy, ang boyfriend ni Marian.
Kakao yan?
Aroy.
Yes, ang baby.
Wow.
Te.
Sarap yan.
Bebe.
Aray.
<laughs> Ano, ayoko yan.
Sopo-sopo hag ito, sopo hag.
Pangit yan. Gusto ko sa Pinoy.
Pagdadamit lang yan. Kinain daw kasi yan ni Kamang yan.
Di man yan lason. Kinakain yan ni Kamang yan.
Hindi ah, yan. Katagal ko na.
<laughs>
Lason ba yan?
Pag
Oh, lason, lason. Oo nga.
hindi ka nalason yan, kinakain. Pero pag nalason ka, bahala ka dyan.
<laughs> Pero ayoko rin magkain yan, oh. Wala pa akong nakita kong kumakain yan.
Tao po. Sir, good morning. Bigay lang po
Mulberry.
Bigay lang po ng flyer, sir.
ako flyer.
Ito ba yung may-ari? Oo. Tao po. Bigay lang po kami ng flyer, sir.
Sige, sige po.
Ako.
Sige po, sir. Lagay ko na lang dito. Thank you. Akin yung hate ko pag may ginagawa ako na ayaw ko magtayo-tayo. Yung naglalaba ako.
Tao po.
Wait lang. Aroy, may millennium siya.
Hi, ma'am. Good morning, ma'am. Bigay lang po ako, ma'am, ng flyers, ma'am.
Palagi niya yan tinatabihan.
Ilagay mo lang daw dyan.
Ihulog mo. Ihulog.
Ihulog mo lang.
Ihulog.
Hindi pa rin, ma'am. Lalo mag-fly-fly.
Dito na tayo kay Sir, ano, Raol.
Alam, daming kalamansi. Ting, oh.
Ma'am, harvestin nyo na, ma'am, yung kalamansi nyo, ma'am. Madami ng bunga, oh. Luto-luto na gid. Hala. Pwede kaya yan?
Ay, no.
Puro pitas ko na lang. Grabe.
Kaya nga, pang ano pa sa sabon, te. Sa gluta.
Sasabon ko diya. Ulit naman si.
For the aso, wala.
Wala din siguro. Tao po! Tao po!
Ayun siya.
Isa.
Hindi yan. Tao po! Oh, kayo yun, ma'am. Yung may-ari nito.
Si ano, ma'am? Si Sir Raul?
Meeting po.
Saan? Dito lang din po?
Opo, sa school pa po ng ano.
Ay, yung asawa niya, ma'am, dito rin kaya?
Sa Aplaya po din po.
Ako doon, kabila.
Mga anong oras magbalik dito, ma'am?
Mamaya ba po? Kasi bago alas 10 kasi meeting eh. Ng ano. Sa Cardinal. Ano po yan siya?
Wala, ma'am.
Wala, ma'am. House visit lang sana kami,
Pa-house
Home visit lang kami sa kanya, ma'am.
ma'am.
Ah.
Oo, i-ano lang, follow up lang namin kung interested na siya mag-avail ng pension.
house visit lang kami.
Ay.
Bigyan mo si ma'am ng ano, te.
Pero mag, ano pa po kayo doon?
Oo.
Ah, di balik lang po pag ano.
Oo, ma'am.
Ah, ma'am, balikan lang po
Sige.
Thank you.
namin.
Sige po.
Dito tayo, ma'am.
Saan? May daanan dyan din?
Oo. Papunta doon kay sir.
Wala, ang daming kalamansi ngayon. Sayang yung kalamansi. Ginagawa namin nila. Hindi nila alam yung kamahal. Ay, hindi. Mura pala ngayon ang kalamansi, day.
Mahal mo ba?
Oo, kaya
Talaga? Magkano? Ako tayo po nagwala ba ako?
For the haggard ang mga person. <laughs> Kaya pa.
Ay, buti naman talaga.
<laughs>
For the ano.
Marikutan na siya.
Pero tingin sa gubat sila. Kung pensioner ka, sir, pwede ka mag...
Dati meron akong Philam Life, di ko na tinuloy.
Ah, Philam Life.
Oo, sa Manila pa ako noon. Anong ano to?
Cash
Ah,
Fast cash po.
cash.
pasta.
Cash cash po, sir.
Saan ang opisina ito?
Sa Baltan po.
Sa Balkan.
Baltan.
Opo.
Opo.
Tapos yung sa Borel, nire-ring ko noon. St. Peter ba yun?
Sa SSS ka sana, sir.
Opo.
Tagal na ako din nag-uhulog pero nasa more than 30 something na ako.
Ay, di mo inayos, sir.
Pero pwede pa siguro ayusin yun.
Ah, pwede din.
Oo, sayang kasi sir eh.
Kasi nasa company ako.
Bata ka pa rin naman, sir. Pwede pa asikasuhin mo na lang.
Tapos nag-self, ano ako, company.
Self-employed.
Self-employed.
Oo, ng company na self-employed.
Oo. Sayang kasi malaki rin po ang pakinabang ng SSS eh.
Oh, ito maganda, GSIS, oh.
Yes.
Yes, sir.
Ah, ito ang PBAO na to.
PVAO po.
Bye.
PBAO ano to?
Armed Forces of the Philippines.
Ang mga ano po, ang 4% po, mga retired na sila, ganun.
Okay. Ayan ako nga ulit to. Baltan?
Opo.
Opo, dyan lang po kami sa St. Peter malapit, sir.
Ah, magkalapit din pala. Di ba St. Peter ay parang harap na ng Mendoza ba yan?
Hindi po.
Ay, hindi.
Dito po sa may
Ano ba yung kung ng harap ng Mendoza? Meron parang insurance ano yan eh.
Ako din, te.
Standard ba yan?
Ayaw po.
Standard?
Mm.
Oh, yes, standard nga. Hindi alam.
First standard.
Oh, yan. Harap ng Mendoza. Nandiyan pa siguro opisina nito.
Opo.
Kaya talaga yung trabaho namin guys, binabahay-bahay namin. Pero yung ibang bahay, hindi namin pwedeng pasukin. Uy, bakit pasukin? Hindi namin pwedeng istorbohin kasi nga masusungit. Yay! Ba't masungit?
Ah, si Ma'am Gloria din yan sa PB.
Oh, ma'am. Ano yan siya? Si Sir...
Ito? Saan ito?
Ito, to.
Kanina kasi yan ang tinuturo mo eh.
Yan.
<laughs>
Tao po.
Tao po.
Tao po.
Ay, putang ina.
Tao po. Tao po.
Hello, ma'am. Good morning, ma'am.
Tao po.
Hi, ma'am. Good morning. Ma'am, bigyan ako ng flyers, ma'am.
Siya yan?
Flyers po, ma'am. Ano, ma'am, sa Fast Cash po kami, ma'am. Nag-offer kami ng pension loan sa mga pensioner ng SSS, GSIS, or PVAO, ma'am. Baka may kasama ka dyan, ma'am, or kayo po, pensioner.
Bigyan mo na lang si ma'am. Yes, ma'am. Baka po may paglalaanan na po kayo.
Mahirap ang utang.
Ah. Ayaw niyo, ma'am? Sige po.
Dami na nagpunta rito. Na,
Sige, te, bigyan mo na lang ng flyer.
Ah, sige po. Sige po.
Ito na lang, ma'am. Keep mo na lang kung sakali, ma'am, na ano.
Baka po magkaroon kayo ng pangangailangan, ma'am.
Keep mo lang.
Bago ang isip, ah.
Sige, ma'am. Thank you.
Salamat po.
Ano yan dyan? Ganun din?
Wala na yan dyan.
Ayan, Teng, Patmos Bill.
Ay, ito na ang Patmos din? Bagay may gate din yan, di ba? Open ba yan?
Doon, ang likod na yan.
Ah, likod na yan.
Dito tayo.
Yun yata, oh, may view.
May Dito tayo.
Sir, ano yata yun? Manahan yata yun. Ito yata yun ang pwesto niya.
Manahan.
Oo, ano pa yun? Manahan ano ba?
Dito tayo.
Oh, yun yung may kapihan yan sa kabila.
Ah.
Nagtutulungan po kami dito, pati yung OIC1 namin, lumabas na yan. Kasi nga naghahabol kami ng kota.
Hello, ang sarap. Yay! Si ma'am nandoon. <laughs> Nagasulo.
Hindi ko rin naman maabot.
<laughs> Mm. Tiya. Kunin namin yun. Diyan mo ako.
<laughs> So, ayun guys, dito kami sa aming garden farm. Aray.
Kaya nga.
<laughs> Yan, yan, yan. Abutin mo, yan. Abutin mo yan, yan. Ito, ganito, eh.
Okay na to lahat?
Oo, kunin mo yan.
Yung tapos huwag mo nang hiwalay-hiwalayin.
Medyo amoy takiras eh. <laughs>
<laughs>
Amoy takiras, eh.
Yan, wait lang. Oh.
Uy!
Yawa ka mo na ito. Kunin ko pa yun, nagpink-pink. Pwede na yun.
Saan ito? Ah, saan na yun? Ayan ba?
Sarap! Mulberry.
Sabi niya, huy, hilaw pa yan.
For the go.
<laughs> Tara. Wala na, may naliligaw-ligaw man sa baba ng mga ano, sanga.
Ba, pasimple. Maraming nakuha.
Ang dami, di ba?
Ang dami.
Ayan niya.
Masarap-sarap din nga.
Wala, per dagon na yan.
Hindi yung... Doon mo lang to nakuha?
Yung iba dyan, oh. Yun.
Talaga?
Tamis.
Ito.
Matamis na talaga.
Ha?
Yung ganitong kulay, oh.
Oo nga, tamis.
Doon, saan ka? Interesado ka na, ma'am.
Wala ako mag-. Pahinga ka muna.
Sayang, ma'am. May ano ka sana kami ngayon, promo.
Promo.
March ka pa makahulog o mag-deduct.
Hindi na talaga, ma'am?
Bili muna ako ng gamot ko.
Baka may <laughs> Sakto yun, ma'am. Kung kailangan nyo ng pambili ng gamot.
Diyan na lang ako sa kuha.
Ah. Ano?
Eh, SSS pensioner ka, ma'am, di ba? Mm. Kailan ka nag-end kay Yusay?
Wala nang loan yan si ma'am.
Nung December, January.
November, mga ganun.
Tagal na rin pala. Sige, ma'am, kung sakaling ano, ma'am, may paglaanan ka ito, ma'am.
Balik-balikan ka lang.
Check mo lang ulit. Thank you, ma'am. Tawagan mo lang kami. Thank you, ma'am.
Salamat, ma'am.
Parang hindi.
Hindi.
Malinis yan dun eh. Kahit magpahito sila niya, no?
Malinis. Doon na mismo yung ano. Pala yun. Uy, may kotse pa oh. Ano?